Hi mga kapreni! Naalala ko nga pala, ginamit ko tong dryer. Baka mapagalitan ako bakit hindi ko tinanggal sa saksakan. Lilinisin ko na rin tuloy mga kapreni. Para naman luminis, di ba? Ako lang naman gumagamit nito, yung nanay ko kasi hindi nagda-dryer. Hanggat may araw, hindi magda-dryer yun. Kaya sabi ko, bakit naman bumili pa kayo ng dryer kung hindi nyo naman ginagamit? Gagamitin naman daw kapag katag-ulan. Kapreni, punasan mo ng mabuti. Pinupunasan ko naman talaga ng mabuti pero hanggang punas lang. Yung bang mapupunas lang talaga pero hindi malilinis ng husto. Ang mahalaga, napupunasan. Matagal na yung dryer na to kapreni, ewan ko ba bakit hindi masira-sira. Pero wag naman sanang masisira. Sa sobrang katagalan na nga ng dryer na to kapreni, kapag kagagamitin ko, umiinit ulo ko. Yung dryer mo, sobrang tagal na talaga. Nawawala na ang tunay na ganda, kumukupas. Pinunasan ko na rin dito sa gilid. Sabi ng Daddy Chester, bumili na daw ako ng matic para isasampay ko na lang daw. Sabi ko naman mga kapreni, wala ba yung mismong nagsasampay na rin? At yung nagtutupi na din ng damit para wala na talaga akong gagawin. Ang gagawin na lang, magsusuot na lang ng damit pero meron ng tagalaba, tagasampay at tagatupi. Panigurado mga kapreni, hayahay na lang ang buhay. Sagot ni Daddy Chester mga kapreni, hindi daw yun ang kailangan ko, katulong na raw. Pero para sa akin mga kapreni, hindi ko siguro kailangan ng katulong. Dahil simula nung kinasal kami ni Daddy Chester, ginawa na niya akong katulong. Nung nanliligaw pa lang siya, sabi niya sa akin, gagawin daw niya akong buhay prinsesa. Hanggang ngayon mga kapreni, yung pa rin ang pinangahawakan ko sa kanya. Umaasa pa rin ako, Daddy Chester. Wala kaming ibang pantakip kapreni, kundi lumang short na lang at lumang damit. Ganyan kasi ginagawa ng nanay ko, tinatakpan niya ng tela. Tapos tatakpan ng plastic. Nasa gilid kasi to ng bahay namin kapreni, kapag ka umuulan, nababasa tong washing machine at dryer. Kaya naman tinatakpan ng plastic. Ngayon, alam nyo na mga kapreni. At hindi pa natatapos at meron pang ilalagay. Yung kahoy, ilalagay dito. Kasi nga kapag ka humangin, liliparin yung plastic, kaya dapat meron nakadagan na mabigat. Bakit kahoy? Tanong ko, sagot nyo. Hindi ko rin kasi alam mga kapreni, hayaan nyo at itatanong ko kay nanay. Sigurado kapag ka umulan, walang tubig na makakapasok. Safe na safe. Ang gagawin ko naman mga kapreni, kumuha ko ng timba at maglalagay ako ng tubig. Ang tagal ng tubig sa hose mga kapreni, kaya kumuha na lang ako ng tubig sa drum. Eh bakit naman kasi gumamit pa ng gripo kung may tubig naman kasi sa drum? Nako, kapreni, huwag mong pahirapan sarili mo. Binuhat ko na kapreni. Magdidilig kasi ko ng halaman ng nanay ko, hindi ko halaman. Yung halaman ko kasi kapreni, pag uwi pa ni Daddy Chester, didiligan. Kumalma ka kapreni, pinapatawa ko lang yung malungkot mong muka. Bawal magalit dito, dapat ako lang. Sorry na. Baka kasi nananawa na kayo ng paulit-ulit kong binablog, kaya eto, magdidilig naman ako. Kayo ba mga kapreni, nadiligan na ba kayo? Este, nagdilig na ba kayo ng halaman nyo? Sa malamang mga kapreni, hindi kayo nagdidilig kasi nga wala kayong halaman. O kaya hindi kayo nagdidilig pero may halaman kayo.
Yung plato mo, ginawa ng patungan ng paso. Huwag kang basta-basta magtapon ng lagayan, pwede pang paglagyan ng halaman. Pero huwag ka, mga kapreni, may magagandang paso din. Napakahilig talaga sa halaman ng nanay ko, hindi naman obvious. Kapag napunta kayo dito at humingi kayo ng halaman, bibigyan ko kayo ng halaman ng nanay ko. Pero yung paso, hindi ko ibibigay sa inyo. Kapreni, ilang beses ko bang lilinawin sa inyo, yung karton, binebenta ng nanay ko, kaya nakakalat dito. Huwag kang paulit-ulit na parang sirang plaka. Ayan, naparami ako ng tubig, kaya wawalisan ko. Walang kwentang vlog na naman ang napanood nyo. Maraming salamat sa mga nanood. Bye, mga kapreni!